Hello, hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delosantos at ah, bigyan natin po ng reaksyon ah, si Langga, di ba? Na nakakatuwa naman, nakaka-excite po yung ah, muling pagkikita ni Dudong Roel, di ba? Yan po ang napakaganda po dahil nga ay sa ngayon nga po ay simbrik, no? Kaya si Langga po ay ah, pupunta ng Malalag na sa kasalukuyan nga po o ay undawi na po sila na alam ko po yung naka-live sila po at kasama po si Jima ay nakakatuwa po si Langga, ano mga kapatid. Ano yung pagpunta niya sa Malalag na kasama niya po isa sa mga kaibigan niya na si Jima na tinulungan niya po na makakuha ng subscriber. Ayun, natutuwa po ako kay Langga dahil nandyan talaga yung ah, pagtulong din po sa kapwa, no? Na yun po ang napansin ko sa kanya na natulungan siya. Tapos naman po, ah, siya ngayon ang mga tumutulong, 'di ba? Nakakatuwa po 'yun, nakaka-proud po ang isang kagaya po kay, Rue, ah, kay Reychelle Moralis, no, na tumutulong din po. Ibinabalik niya po kung ano po yung ah, nagawa sa kanya noon. Kaya ito yung taong hindi ka mananawa na panuorin. Dahil po yan ay sa kanya pong ginagawa na pagtulong, yung ah, kakayahan niya po. Dahil sa ngayon po talaga nakikita natin si Reychelle, si Langga na talaga pong tumutulong. Like po dito kay Jima na nag-live siya para lang po ipasubscribe po si Jima. Dahil ang sabi nga sa, sa live niya na si, sabi nga ni Jima na noon daw na nasa Saudi siya, nanatili daw po ng six six hundred lang ba? Ah, six hundred, ah, ano? Oh, sixteen lang yung subscriber niya. Ngayon, isang live lang ni Langga, nakaabot siya ng one thousand subscriber at higit pa doon. Ano po? Kaya nakakatuwa po yung mga kagaya po nito ni Langga na yung mga sakalam na ba, no? Kasi kaya po sila nagiging ah, popular kasi din po yun, ayon po din yan sa kanilang ginagawa. Ano po, yung pagtulong o kung ano siya noon ay ibinabalik niya sa mga tao. Yun po ang dito ang nakakaga, ano po, yung nakaka-proud po dito kay Langga. Ano po? At sa uh, At uh, hanggang uh, mula noon hanggang ngayon, hindi po ako nagsasawang uh, panuorin po kahit po tayo bihirang pumasok sa live niya, nakamo, nakamonitor lang tayo dahil alam naman natin na maraming mga basher talaga. Tinitingnan ko po talaga kung sino doon yung uh, talagang totoong nagmahal kay Langga, talagang totoong uh, ano, pinanunood. Ang iba po talaga sa live ni Langga, nandyan po kunwari ay supporter. Pero pag nakatalikod po yan, mababago po ang pagkatao nila. Napakahirap po yung ganitong tao na kunwari ay idol nila, di ba? Tapos pag nakatalikod, wala na. Mababago na po ang paningin sa tao. May mga ganun po na kunwari, mga pagkukunwari, ang dami po talaga dito sa social media. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag naman po magagalit. Dahil yun po ang nakikita ko po dito sa social media na mga pagbabalat kayo, di ba? Ang ahas, pag kahit po yan magbalat ng, magpalit ng balat, ahas at ahas po yan. Kaya dito sa mga nakikita ko po yung mga basher po na hindi na tumigil, no? Ay matakot po kayo sa Diyos. Dahil hindi lang po kayo ay nasasapol. <laughs> Pero sa totoo lang po, ang nakaka-excite po dito kay Langga, yung pagpunta uh, niya dyan sa Malalag, ano? Yung pagkikita nila ni Mama, uh, ano, ni Ate Chu. Dahil si Ate Chu po talaga, excited na rin na makita si Langga, di ba? Dahil lagi niya po talagang binabanggit si Langga na yun po yung tumatak sa isip ni Mama Chu na talagang si Langga talaga ay mahal na mahal niya. Kaya po mga uh, tao dyan na mapaggawa ng kwento, sana naman po ay tumigil na tayo. Huwag tayong maging one-sided. Huwag tayo yung wala namang ginagawa sa inyo, ay pilit nyo pong ginagawaan ng kwento, ng issue. Di ba? Bakit kung ayaw natin sa isang tao, hindi naman kayo pinipilit na gustuhin ninyo. Yun doon ang punto ko. Di ba po? Dahil napakahirap po talaga sa isang uh, tao na, na napipilitan lang na gustuhin yung tao.
Kaya para sa akin, kung ayaw nyo at napipilitan lang kayo, mas mabuti pa po na huwag nyo na lang panoorin. Huwag nyo na lang kunwari susuportahan, di ba? Dahil sa totoo lang po, napakahirap yun sa isang tao na napipilitan lang. Yung may gusto lang, di ba? Kasi napakaganda sa isang tao yung ano lang, normal lang, na walang sapilitan, di ba? Kung ayaw nyo, eh di, hindi naman kayo yung pipilitin na gugustuhin nyo. Dahil yung may gusto lang po sa atin. Dahil alam natin po, dito sa social media, may kanya-kanya tayong nagugustuhan at opinion. Yun po dito ang punto natin. No? Wag, kagaya nga po dyan, ano, marami tayong naririnig na kunwari, nag-i-sponsor. Kahit po wala namang kakayahan talaga, napipilitan lang para ano, maging pabida-bida, di ba? Yun dito ang masakit po mga kapatid. Marami po akong nakikita at naririnig dyan, pero nakikilala ko lang po, nakikita ko lang dito sa social media na unahin muna ang pamilya bago ang iba. Kasi masakit talaga po yun. Dahil pag narinig na ikaw ay tumutulong sa ganitong tao, tapos ang pamilya mo naman po, kamag-anak, hindi nyo naman natutulungan, doon po ay parang mali. Mali po. Dahil anong sasabihin ng pamilya mo? Ah, pagkukunwari lang yan, tumutulong sa ibang tao, pero sa pamilya hindi nila kayang tulungan. Yun doon ang masakit po talaga, mga kapatid. Kaya sa experience ko po, nasasabi ko po yun. Dahil ako po, pamilya ang priority ko, bago po ang iba. Kung tayo naman may sobra-sobra, itulong natin po sa ibang tao. Pero yung kaya lang po natin, wag po yung pipilitin. Kasi mas mahirap po yan, mas masakit. No? Na sasabihin nyo, mas inuna ko pa kayong ibang tao kaysa sa pamilya ko. Mahirap po yun. Yung po, mayroon po ako diyang kakilala po na tinu- tinutulungan mo na po, kalaban ka pa. Di ba? Mahirap po yun. Ako, sa experience ko po, kaya nababahagi ko po, nasasabi ko po iyo to sa inyo mga kapatid, na nagiging basher po kayo. Dahil yun po ang katotohanan na inuuna nyo pa yung ibang tao kaysa pamilya. Kung hindi po kayo mabigyan ng atensyon 'Di ba? Kaya nagiging basher po kayo. 'Di ba po? Totoo lang po yan. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag po lang magagalit. Dahil yun po ang katotohanan, mga kapatid. 'Di ba? Kaya para sa akin po, sumuporta na lang tayo na panuorin natin ang mga video nila at wag tayong mag-skip ng ads para po mas higit po tayong nakakatulong po. Kaysa ta tayo po ay nandyan, mangbabas tayo. Na dati kayong mga supporter, dati niyong ina-idol, tapos ngayon, basher kayo. 'Di ba? Mapangit po yun mga kapatid. Pangit, pangit po. Ako po sa totoo lang, lagi akong nasa live ni Langga. Bihirang-bihira po akong mag-comment. Kasi, pag nagko-comment pa ako, hindi naman po yan nababasa ni Langga. Ewan ko lang kung nakikita ni Langga ano. Pero, nandiyan pa rin ako na sumusuporta kay Langga. Iyon po ang totoong nagsusuporta. Na mula noon hanggang ngayon, hindi ko po iniwan ang Rochelle at si Langga. Kasi po, sinuportahan mo. Hinangaan mo. Bakit mo ibabas kung hindi ka napapansin? Hindi sa ganun po, ano. Dahil kami, ako talaga, promise, sinasabi ko lang po na ako'y hindi basta-basta pumapasok sa live ni Langga. Pero nandyan po ako, nakasubaybay, nakasuporta. Silent viewers po ako. Pero pag gusto ko pong uh, mag-comment, dahil minsan wala tayong ginagawa, minsan na uh, hindi pa oras ng trabaho ko, kaya nakakapag-comment po tayo. At nagsha-shoutout po tayo sa mga kaibigan natin sa Rochelle community. Ano po? Pero huwag tayong magagalit kung hindi ka man mapansin ni Langga. Huwag ka lang magalit. Dahil marami po, minsan hindi nga po yan si Langga nagbabasa. Kagaya kanina, di ba? Nagkukwento lang siya at natutuwa siya na ito ngang si Jima ay natutulungan niya sa pagpasubscribe hanggang sa nagka one thousand subscriber at higit pa doon. Unawain natin, huwag tayong masyadong uh, papansin. Kung hindi man tayo mapansin ni Langga, unawain po natin. Ano? At uh, siya, iniiwasan niya rin pong magbasa dahil kung makakapagbasa na naman siya diyan na mga basher, di ba? Masasaktan na naman po si Langga. Kaya mas maganda po yung ginagawa ni Langga na, na nagsha-shout out, nakikita niya, at the same time, tumutulong po siya. Kagaya po kay Gemma kanina, ano? Kaya, Very excited po yung pagkikita ni Dodong at ni Mama, ano, ni Mama Chu, di ba? Yan lang po mga kapatid, hanggang dito na lang at binigyan ko nga po ng kaunting opinion at reaction po itong silangga na talaga pong nakita ko kanina sa kanya yung kabutihan, yung pagtulong niya po talaga sa kapwa, nandyan na. Ano, na kung ano man yung nagawa sa kanya, ibinabalik niya po yan. Yun po dito yung napakaganda po. Ano? Ah, hanggang dito na lang po mga kapatid. And happy Monday po at shout out po sa Rochelle Community. At uh, tuloy-tuloy lang po ang suporta natin dito kay Roel of Malalag at kay Reychelle Morales at lalong-lalo na po sa mga charity vlogger na totoo talagang tumutulong at kay Daddy Frankie. Ano po? Shout out po sa mga patay gutom dyan. Ayan. At mm, mayroon nga akong nakita po sa live ko kahapon na yun po sa road, uh, road trip po namin. Kahapon nagpunta po kami sa birthday ham. May nakita ko doon ng comment po. Pero wag na natin pangalanan. At uh, ito para sa iyo, no? Ang masasabi ko po, kahit kailan hindi ako nagpretend na mayaman. Kahit kailan hindi ko sinabing mayaman ako. At kung matanda man ako, tatanda rin kayo. Ano? Siguro, ang pagiging matanda nyo ay talagang malungkot. Ako po ang saya ko dahil ang family ko ay nakasuporta sa akin, mahal nila ako. At higit sa lahat, yung mga viewers ko ay totoo. Totoong totoo na nagsusuporta sa akin at nagmamahal kay Malou Delosantos. Hindi kagaya nyo na mga patay ang kung kayo man ay nagpapalit, nagpapalit ng balat. <laughs> Kasi po alam niyo, sa totoo lang po, iilan-ilan lang po yan dyan na nagko-comment sa akin, kagaya kayo, ay, nagpi-pretend na mayaman. Kailan ako nagpretend na mayaman? No? At higit sa lahat, hindi ako nagpi-pretend, pero nakakatulong sa kapwa natin. No? Marunong tayong uh, makipagkaibigan, marunong tayo makisama. Hindi sa kagaya nyo na kunwari nakikisama, pero nandyan po Ang inggit, 'di ba? Hindi ko maintindihan dahil hindi naman natin siya inaano, no? Pero bakit pilit nilang inaaway tayo? Ni ma, ganun lang po yun. Gaya rin po yung kay Reychelle at kay Dudong, kay Roel of Malalag, na binabas na wala naman po silang ano, ginagawa sa inyo. Ganun lang yun po. Ang ibig sabihin, talaga po ang gagaya nitong mga taong ito ay masasama ang ugali. Dahil kung hindi masama ang ugali, na hindi naman kayo pinakikialaman, sana manahimik kayo sa isang sulok para wala kayong konsensya dahil ang gina- mga kagaya nyo na mga pakialamera, uh, gumagawa ng kwento, issue, yan po ay sa impyerno na po ang kalalagyan nyo. Magbago na kayo, lalo na po kung may edad na rin kayo, na kagaya ko, ay magbago-bago dahil anytime pwede tayong kunin ni God dito sa ibabaw ng lupa. Ano? Ano po? Mm. Sana po kapain ang puso nyo na maging mabuti kayong tao. Maraming salamat po at suportahan po natin uli si Langga, si Reychelle Moralis at si Roel of Malalag. Yan lang po ang pakikiusap ko po sa inyo. Bye-bye! We love you so much sa mga kalangga at sa mga nagmamahal kay Malou Delosantos. Thank you so much po sa inyong lahat. Maraming maraming blessing po ang darating sa inyo ngayong Pasko. Ngayong Pasko, magbago na kayo, mga kapatid. <laughs> Bye-bye po sa inyong lahat. Bye-bye. Love you. Bye-bye. <laughs> We love you. Ha? Mga kapatay gutom. <laughs>